Yun nga ang sinabi ko sa'yo, hindi nga ganyan muna ang content kasi wala akong pambili. Hindi ka man magkinig eh. Sit up ka ng sit up dyan. Dapat sana kung may ano ako. Eh, ay saging lang yung... Yun nga ang sinabi ko sa'yo nga, hindi mo na mag-vlog ng ganyan eh. Eh, wala man akong iba ano sa'yo, pag mayabang. Bili ka ng bili. Sabi nga hindi mo na mag-vlog ng ganyan.
Huh?
Oh.
Yan ang sinabi ko sa'yo.
Bote ka na kung magbigay ka yan dong. Hindi ka man marunong magbigay.
Yan nga, sinabi ko sa'yo nung nakaraang araw.
Ay! Kasi kita, gusto mo sakal? Yung sakalin kita, maglabas na ka lang yung pansit sa ilong mo dong.
Ano man sakal ka dyan?
Kadalo asyawa.
Ang sarap eh.
Mamsus, kay Ginoo ko, masakal ta ka dong. Now, ah! Now, sinap, dako kay glamoy, gaganyan-ganyan pang magsubo. Para ka talaga engkanto dong. Sus, now, yata yung murag aninog buhoy. As, sarap mo talagang masampal talaga kita dong ng... Ay, nako sa'yo dong. Lakas ng kain. Hindi naman tumataba. Lakas ng kain. May bitok, may ano ka siguro, bulate sa tiyan. Lang.
Hindi.
Hindi na makasalita kay ang lakal mo. Hindi! Maganyan-ganyan na. Kahit man lang isa. Eh, kay tuyo nga. Ipares ko lang sa ano ko, saging. Hindi pwede. Wala akong nalaman. Hindi pwede. Magkikik ka sana dong. Sana maano ka na. Matuluyan ka na yung gawa mo. Siguro baon mo na yan. Hindi ka mapunta sa langit kaya hindi ka man magbigay. Sus, kasarap-sarap ng ano oh. Hindi talaga magbigay dong. Maawa ka naman sa akin dong. Oy, makinig ka dong. Yang pagkain mo, ang kulang niyang Coke.
Oh, wala man ako pambili.
Yun nga, ang kulang niyan, Coca-Cola kasi.
Coca-Cola.
Pansit man yan man, oh, kailangan talaga may ano niyan, pantulak oh.
Wala akong pambili.
Ay, bigyan kita. Eh, problema man. Oh, last na pera ko yan. Magbili ka. Ako na magantay, baka Baka may aso.
Yung malaki.
Oh, yung malaki.
Oh, sige.
Bilhin ka.
Oh, antayin mo ha, baka may aso dyan.
Bilisan mo.
Oh.